Hello mga kamars! Ngayon ituturo po natin kung paano magpalit ng nickname kay Poppo. Open lang po natin si Poppo. Ayan, open na po natin. Tapos ito, i-click po natin. Nadudula. <laughs> Tapos dito, ito i-click po natin to ah. Itong parang pencil sa taas. Yan, i-click po natin yan. Tapos ito, i-click po natin itong nickname sa baba. Yan. Yan. Tapos kung gusto nyo pong palitan siya, ika-cancel nyo lang po yan. I-erase nyo lang po. Pipindutin nyo lang po ito. I-long press nyo lang po yan. Yan. Tapos yung ipapalit nyo pong pangalan dyan, halimbawa ito, kukunin ko yung na-send ko na ID, ay na nickname dun sa aking Junakis. Yan. Kukunin ko to. Tapos, ito, ika-copy-paste ko to sa kanya. Ika-copy-paste ko yan, yan. Tapos, pagka-copy-paste, balik po tayo dito sa ating Poppo. Yan. Tapos, ilong press nyo lang po siya. Tapos, yan, makikita nyo po yan, yan. Ito po, i-click nyo po yan. Yun, ayan na po siya. Yan po siya. Yan yung binigay sa inyo na nickname ng inyong agent. Ayan po. Tapos, i-click nyo po itong save. Pagka-save po, tapos i-confirm po siya. Itong sa akin kasi kakapalit ko lang nung nakaraang linggo pala, linggo. Kaya, hindi po siya magpapalit. Kasi nga po, isa-isang buwan, isang bis lang po magpalit. Ito, tapos i-confirm nyo lang yan, yan. Tapos yung sa akin kasi, hindi yan pwede mapalitan kasi kakapalit lang. Yung sa inyo, pag after 1 month, yan, pwede na po siyang mapapalitan na po yan. Tapos pag nag-okay na po yun, i-cancel nyo lang po, balik lang po kayo, back. Tapos pag back nyo po na nag-okay na siya, mapapalitan na po yung pangalan dito sa taas. Iba na po yan. Yan. Okay, yan lang po.
Hanggang doon na lang po ang ating video. Thank you po at salamat po kung may natutunan kayo. Paki-like and share na lang po. Salamat!